Hi guys! Welcome back to my channel. So nakita niyo na ba ang ending ng My Love Will Make You Disappear? Aba, iba itong Kim Chiu natin. Hindi nagpaawat, mga kachika. As in, cut na cut, pero ayaw pa din. Binalik pa din yung halik kay Paulo Avelino. Kahit si Paulo Avelino ay nagulat sa ginawa ni Kim Chiu. Aba, ang mga fans naman, masayang masaya at busog na busog sa kissing scene ni Paulo Avelino at ni Kim Chiu. Sabi ng iba, ganun ba? Pag ganyan ang halikan ni Kim Chiu ay talagang sila na talaga ni Paulo Avelino. Kahit si Paulo Avelino ay natulala sa ginawa ni Kim Chiu. Sabi ni Kim Chiu, ay cut na ba? Ay hindi pa pala, ayun. Kiss pa din itong si Kim Chiu. Kissing scene, lips to lips na may pagmamahal itong si Kim Chiu kay Paulo Avelino. Nakakatuwa talaga itong si Kimi. As in, walang ilang, walang ilangan sa kanilang dalawa ni Kim Chiu. So, abangan na lang natin. Mapatok daw sa takilya ang lakas ng kita ng My Love Will Make You Disappear ni na Kim Chiu at Paulo Avelino. Sa kabilang banda kahapon, napadaan ang KimPau sa P B B House upang tikman ang pares na niluto ng mga housemate. Ayan, gulat na gulat sila nang pumasok si Kim Chiu at si Paulo Avelino. Ang iba nga na starstruck pa nga eh. O, diba? Pero ang saya lang ni Isner na makita itong si Kim at si Paulo. Imagine mo, totoong collab, starstruck, ex-P B B, big winner, Paulo and Kim Chiu. O, diba? Kahit si Kuya, kinikilig nang kausapin sila sa confession room. Alam naman natin na si Kim ay big winner ng P B B. Dinala niya pa ang kanyang lovey loves na si Paulo Avelino. So, abangan natin, ipapalabas yan sa prime time. Si Paulo nga, ang cute lang. I-, inanyayahan niya yung mga housemate na kumain kasi hindi daw sanay si Paulo na pinapanood na kumakain. O, di ba? Ang bait ni, ni Paulo Avelino. So, abangan natin yan, guys. Number two na sa Katakilya. Next yung kay Kathryn. Ngayon nga, yung sa Star Cinema, Kim Chiu at Paulo Avelino. Grabe ang tao sa sinihan. So, yan ang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload. Bye-bye!